Yan. Yan, napansin ko yung kamay mo napasok ulit sa ano, sa ilalim. Yan, iwasan mong pumasok yung kamay mo. Pag nililiko mo yung manibela pa ganun, pag napasok yung isang kamay, itataas niyo po. Na po. Parang ganito yan. Ang pag-ikot kasi ng manibela ganito. Halimbawa, gamitin mo lang parang isang kamay lang. Halimbawa, iikot tayo ng kaliwa, ma'am. Itutulak lang nito. Tapos yan, yan, yes, yes po.
Kaliwa.
Yan, yan. Tapos yan.
Ah, ano pa bang ginagawa ko?
Yan, yes po, opo.
Sumasama?
Ano.
Ah.
So, delikado yung pag nag-lock po yan, no? Halimbawa, try mo nga sa kanan. Halimbawa, ipaikot ng kanan. Itutulak pa ng kaliwa. Yes, yes, sige. Tapos sasambutin yan. Yan, ganyan na. Hanggang masanay siya. Yan, ano. Then, ganun din, pakaliwa. Tulak naman itong kanan. Yan. Yan. Kailangan masanay yung kamay mo na gano'n, no? Okay? Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay puro ikot ng mabilisan, ano? So, pag naikot tayo ng mabagal lang, kailangan yung ikot ng manibela natin, ibinabagay natin doon sa ano. Kaya tayo naikot ng manibela, kasi alam, masasabitan mo siya. Siyempre, kakabigin mo ng palayo.
Mm. Mm.
No? O, yun ang ano yan. So, hindi laging puro ikot ito, manibela. No? Okay? Wala na sakyan.
Nakagitna na ba?
Okay, di sa reaction. Yan, nakita mo yung reaction?
Ibig sabihin,
Pumunta siya sa kaliwa. O, so, ibig sabihin, nandun sa, yan, no? Kailangan matalas yung pakiramdam mo sa reaction na yan. Yes, ano? Ayan, ano? Okay?
okay.
Since na, ano, yan ang parking mo, yung parking mo nandun ay medyo hindi naka-straight pa dito kasi gawa na itong tricycle, ano?
Opo.
So, kailangan malagpasan mo na itong tricycle. Ang kabig ng manibela mo dyan, ma'am, palalagpasin mo na itong side mirror dito sa tricycle. Bago ka kumabig pa ganun.
Pero konti lang po.
Oo po, ma'am. Sige, sige.
Palalagpasin ko yung side mirror.
Oo. Sige, palagpas. Yan. Di ba? Palagpasin mo tricycle. Then, kumabig ka na papunta dito. Kunin mo itong space na dito. Yan, kunin mo space. Slow down lang po. Kunin mo yung space na to. Kunin mo pa. Kunin mo pa. Sige lang, kunin mo pa itong space na to. Sige pa po. Hanggang, ganito yan. Hanggang sa ito tumapat sa balikat mo. Itong side na to. Di ba, hindi pa nakatapat ang balikat mo dito sa side na to. So, dito lang, dire-diretso ka po munang pumunta dito. Dito sa kanan. No? Yan, sige pa na. Punta pa dito. Sige pa. Yan. Hintayin mo tumapat ang balikat mo dyan.
Pag yung balikat ko, ay pag yung katawan ko nakapasok na dito sa may gate, parang gano'n.
Yan. Tumapat na dyan. Dyan sa ano. Yes, yes po. Yan. Yan.
Ah, okay.
Ayan. Pag pumasok na yan dyan, saka kakakabig papunta dyan. No? So, ngayon, hindi pa masyadong pasok yung balikat mo dyan, ha. Sige, diretso ka pa dito. Yan, no? Pasok na siya, no? Then, saka ka kumabig papunta dyan. Sige, patakbo mo yung sakyan, no? Yan, then, sige, todo mo na manibela mo. Todo mo na. Para hindi mo abutan tong ano. Yan, todo mo. Todo mo. Yes. Ayan, o, set up natin. Ang mata mo dyan, itong titingnan mo muna, itong side na to. Kailangan ito mahiris mo. Di siya sumabit dito, no? Yan, sige pa. Sige pa. Sige pa.
Konti pa. Yan, stop. Yan, tingnan mo. Medyo hiris na siya, ano? Okay? Yan, o. Diyan, yung space na nakakaunti dyan, di ba space na nakakaunti?
Opo.
Yan ang babalansin natin dito. No? Kung sa palagay mo ba ito, sasabit? Pag diniretso natin yung sakyan mo, sasabit mo pa dito? Sa palagay mo, sa instinct mo. Oh, dito ka tumingin sa ano, ito sa ano to, sa post, sa pinaka bakal.
Opo.
Sa instinct mo, sasabitan mo pa ba siya? Oo, oo, hindi. Pag oo, banti ka ng konti. Sige. Pakawalan mo. Yan, ah. Yan, okay na yan. Yan. Ay, gitna mo na manibela mo. One and two, then diretso ka. Pag nadiretso naman, titingnan mo naman side mirror mo. Okay, bantay. Pakawalan brake mo. Yan. Side mirror mo naman, titingnan mo naman both side kung alin sasabit. Sige po. Sige, sige, sige. Pasok na yung nguso ng sakyan mo eh. Sige lang. Sige lang. Okay. Yan. Tingnan mo kung sasabit ito. Pag ramdam mo itong sasabit, kakabig ka papunta dyan, no? Sige, bantay ka po, ma'am. Sige po. Yan. Kasi masikip yung pinaka, ano tong, ano mo. Yan, pinaka gate niyan. Medyo sasabit ng konti. May space ka pa naman konti dyan. Kumabig ka dyan, papunta dyan. Yan, para mailayo mo lang to, ma'am. Na, ikabig mo ba dyan? Yes. Then, konting gas. Kasi may humps. Konti lang, ha. Pump ka lang konti. Para tumakbo lang siya. Go. Sige lang. Up. Konti pa. Kabig ka pa dyan na maganda. Yan. Yes. O, nailayo mo na. Nailayo mo na siya. Yan. O, gitna mo na manibela mo. Para hindi ka naman sumabit dyan, no? Okay. So, diretso lang po. Yan. So, focus naman ikaw dito. Tingnan mo kung naka, ano, kasi may pinto, yung pinto na yan, ano, pwede sabitan mo. So, kakabig ka ng konting kaliwa, no? Ilalayo mo to, no? Yan. Sige pa. Sige pa. At sige, abante pa. Sige pa. Ayaw na. O, gawa na sa gutter na uli yung dalawang gulong. Okay, konti. Pump. Konti. Yes. Very good. Okay. Yan. O, doon na kayo sa pattern mo, ano? Yung pattern natin, itong side mirror diyan dapat nakatapat na sa pinaka, ano. Yan, yung guide. Ito. Itong binigay ko sa yung guide sa kanina. Sige pa. Hintayin mo lang itong side mirror. Sige lang. Eksakto lang yun dyan. Sige lang. Konti pa. Konti pa. Konti-konti lang. Sige pa. Isa pa. Yan. Ano? Ayan, yun yung guide natin, ha?
Opo.
Ayan, tapat na yan. Okay? So, pahinga mo ng konti ikaw.
Teka lang, teka lang.